Hi! Magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, ano ang tatlong sign na nagpapapansin ang isang babae sa mister mo? Pakinggan nyo to mga kababaihan. Ang una mga kasawi ay palaging lumalapit sa mister mo. For example mga kasawi, kahit na walang ginagawa ang mister mo na andyan nakatayo, pero ang babae ay panay ang lapit sa kanya, nagpapapansin kahit na hindi siya inaano ng mister mo. Kumbaga, in short, siya talaga yung nagpapapampam para naman mapansin ng mister mo. Kumbaga, gumagawa siya ng paraan para lang mapansin ng mister mo na siya ay nagpapapansin. Kasi may mga kababaihan talaga na gano'n kapag kagusto ang mister mo, talagang sila yung gumagawa ng paraan para lang mapansin sila ng isang lalaki. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is nambuburaot. Ayan, for example mga kasawi, yung bang kahit walang ginagawa yung asawa mo, lalapit yung babae. La, pahingi naman ako ng ano, pang merienda lang, may twenty ka ba dyan? O pahingi ako ng fifty, pampabili ko lang ng palamig. Yung mga ganon, kasi may mga kababaihan na sila mismo ang gagawa ng paraan para lang makalapit at talagang makahingi at nambuburaot sa iyong mister para naman mapansin ng iyong mister, diba? May mga kababaihan talaga kahit alam na nila na taken, pero sila ay talagang pumipilit na na magpapapansin sa isang lalaki. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo mga kasawi is kung, an, kung saan si mister ay dun din ang babae. For example mga kasawi, ang isang lalaki ay nagbabasketball, aba naman ang isang babae ay pupunta din dun sa basketballan. Kung ang asawa mo ay nagsusugal, andun din ang babae pumupunta sa sugalan. Kung ang asawa mo ay umiinom, dun din ang babae nagpapapansin at pupunta sa inuman. Lahat ay gagawin. Minsan naman, kahit saan nakaupo ang mister mo, ay dun din uupo para naman ay mapansin siya ng asawa mo, 'di ba? Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic nito. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan na mahilig magpapapansin sa isang lalaking taken na. Tatandaan nyo, pagka ang isang lalaki ay taken na, wag na wag na kayong magkakamali na lalandiin pa sila or wag na wag kayong magkakamali na kunin ninyo ang isang pag-aari na hindi nyo pag-aari. Kailangan kapag kaalam nyo na may asawa na yung tao, kayo na mismo ang dumistansya pa. Kaya maraming mga tao na nagkakasala kasi nga dahil sa mga babaeng mahaliparot, sa mga babaeng mahilig kumuha ng mga lalaking taken na. Kaya ang ending ay Marami ang nagiging kabit kasi nga alam na nila na may asawa na pero pumapatol pa din sila sa mga lalaking may asawa na, mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.